What's up, guys? Kumusta? Kumusta, guys? What's up? For today's video, mga ka-Nobzki TV, ay dito na naman tayo sa kalsada, mga ka-Nobzki TV. Wala kasi akong magawa sa bahay ba. Kaya lakad-lakad ulit ako dito sa kalsada. So kunting kaalaman na naman tayo, mga ka-Nobzki TV, pagdating sa kalsada. Dati yung kaalaman natin pagdating sa kalsada ay kung gusto mong magkapera gamit ang kalsada, lakad-lakad ka lang sa kalsada, baka sakaling makakita ka ng barya ba. <laughs> Kaso yung mga ano ngayon, mga pera ay naka-GCash na. Ang problema yung mga GCash walang laman ba. <laughs> So ngayon, mga ka-Nobzki TV, bakit ko sinasabi, bakit meron na naman tayong kunting kaalaman pagdating sa kalsada, ha? Kalsada kasi ang dahilan, mga ka-Nobzki TV, na nakahanap siya ng iba. Kalsada ang dahilan kung bakit may kabit siya. Kalsada ang dahilan kung bakit pinabayaan ka, iniwan ka. At kalsada ang dahilan kung bakit <laughs> basta, kalsada ang dahilan talaga kung bakit nasaktan ka. Alam nyo kung bakit? Di magkakasabot ro plano ha ka, eh. Alam nyo kung bakit kalsada ang dahilan kung bakit nasaktan tayo, nasaktan ka, pinabayaan ka, iniwan ka, ha? Dahil ang kalsada ay dinaanan niya <laughs> nung tumakas siya ba? <laughs>